So good, so good, I got you.
Good morning, Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao. Lakasan natin ang radyo at sabay-sabay na sumigaw ang buong sambayanan ng Chink Positive.
Think Positive! Ito na po ang yugto na tinatawag nating Buhay Mo, Inspirasyon Ko. Kilalanin po natin ang isang chemical engineer na nag-top sa board exams pero binayaran ng napakaliit na sweldo sa una niyang trabaho. Ano ang ginawa ng isang chemical engineer para mapabilang sa matagumpay na top nineteen Elite Global Ambassadors ng isang networking company? Please welcome to Chink Positive, JOGUI Guillermo. Good morning!
Good morning.
Good morning, good morning, JOGUI.
Morning, Christina.
Um, yes, maraming maraming salamat sa iyong uh, pagdalo dito.
Good morning, Nikki.
Sige, Christina, first question.
Sige. Siguro kasi, um, JOGUI, alam mo, mahirap for us to process kung paano ka naging underpaid. Okay? Given us, nakalagay nga dito na isa kang chemical engineer. Di hamak na talagang mataas na kurso yan. And I'm sure ibang klase din yung, sabihin natin, yung pinagdaanan mo para makamit mo yung title. Not just the title, but even yung, di ba, yung mga exams na kailangan mong ipasa. How did that happen na underpaid ka sa una mong trabaho?
Uh, akala ko nga lang dati kasi pag nakatapos ka, tapos na. Mm-hmm. Hindi pala.
Mm-mm.
Pag nakatapos ka, tapos ka rin.
Umpisa pa lang. Oo. Well,
Yung father ko, kailangan siyang uh, mag, uh, pumunta ng Saudi para mas lumaki yung sahod, para mas masuportahan kami.
uh, ilang taong ka nun pala na umalis siya?
I was grade two nung umalis siya.
Wow.
Mm-hmm.
He worked there for, for sixteen years.
Wow.
And uh, once a year siya umuwi, one month per, per year. So lumalabas sixteen months ko lang siyang nakasama talaga.
So,
So tumanda ako sa picture.
so technically, technically, uh, you are an O F W child.
Mm-mm.
Yes. Oo.
Anong nararamdaman ng isang ano, uh, eight-year-old na ano, may alam alam mo ba na matagal siyang mawawala?
Hindi eh.
Kaya nga gusto ko malaman eh yung yung proseso.
Ano yung konsepto no? Oo.
Oo.
Um, basta aalis daw yung father ko and then um, para daw mas maraming laruan and pagbalik niya sigurado daw mas maganda yung, yung buhay namin. Kaso nga lang, uh, syempre pag bata ka, lagi mong tinatanong na, kailan, kailan uwi si Papa?
Mm-mm. Sige.
Kailan uwi si Papa?
Wow.
So malapit na, malapit na, gano'n lang. Tapos hanggang sa, yun nga, um, dumaan ng isang taon, dalawang taon, hanggang sa naging nakasanayan na rin. Kaso, syempre pag nakikita mo yung mga friends mo na pag may event, kompleto sila. Yun yung medyo naging kulang. Kaya sabi ko, gagawin ko ang lahat talaga para maging buo yung family namin.
Oo.
So, how was that like nung pagbalik niya?
Yan.
And syempre, masaya na. Kompleto na kami.
Oo.
Uh, yun pala, syempre, kailangan pa rin mag-work. Hindi naman porkit wala na siya doon. Eh, sabihin, mag-stop na rin siya mag-work. Kaso ang problema is, uh, in a way, may edad na siya. Hindi na siya makahanap ng trabaho dito sa Philippines.
Mm. Trabaho. Oo, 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 oo.
O, maiba na yung, iba na yung orientation dito.
Oo, oo. So, ibig sabihin, labing-anim na taon na nagtrabaho, pagbalik dito, ubos din.
Yeah, yung naipon nila for sixteen years, naubos in just six months.
That's crazy.
Wow!
Oo.
So ako na talaga, ako yung naging breadwinner sa amin. Kaso nga lang, ang dilemma ko is, sa sahod ko, <laughs> malabo.
Mm. Mm, mm. Pinakamatinding pagsubok na dinaanan mo nung syempre, di ba, ano yan, question mark yan eh, liit ng sweldo ko, tapos nothing is really working. You've been trying your best, di ba?
Mm-hmm.
Pero wala pa rin nangyari. Ano yung pinakamatinding pagsubok na dinaanan mo talaga?
So yung, yung lowest point ko is nung one time na nagkasakit yung, yung mama ko. Mm. Nagkaroon siya ng problem sa heart. Yung wala kang magawa.
Pera.
So kailangan lang humingi ng tulong sa kamag-anak sa, sa U S.
Mm. Alam mo, Christina, this is a really typical O F W, ano, no?
Mm-mm.
Yun talagang hindi lang nangyayari sa ito sa Pamilya Jog at marami tayong mga manonood ngayon at nakikinig ngayon. I'm sure.
Nakaka-relate kayo.
Oo. At yung mga tao ngayon nandun, maari ito'y kapulutan nila talaga ng aral.
Totoo yan.
Ah,
Okay, so now, Jogi, ano na yung naging diskarte mo? Given that failed na nga lahat, di ba? Yung, yung dalawang attempts to actually generate income, eh hindi, sabihin na natin it fell through. Anong diskarte mo na?
mm-mm.
One Thursday night, I received a, a call from a friend ng college days.
Mm-mm.
Hanggang sa mayroon siya daw na-meet na uh, uh, engineer din about my age na was making big um, six figures per per month.
Mm-mm.
Eh pag ganyan
Mm.
Mm-mm.
kasi, I, I believe kaya yumaman na isang tao, bakit kumikita ng maganda? Kasi meron lang siyang alam na hindi ko lang alam.
Mm-mm. Mm-mm.
Mm-mm-mm.
So, kailangan ko lang alamin ko ano yun.
Mm-mm.
Kasi meron din silang ginagawa na hindi ko lang ginagawa.
Tama, tama. Mm.
So, yun pala, yung networking.
Mm.
So, uh, nung una, ayoko kasi sabi ko hindi ko yan linya. Eh, kasi dalawa klase ng tao eh. May career-oriented and may result-oriented.
Mm-mm. Mm.
Okay, ulitin natin. Career-oriented and result-oriented.
Oriented.
How would you differentiate the two?
Yung career-oriented, eto yung after, after uh, your schooling, eh, syempre gamitin mo yung pinag-aralan mo.
Mm-hmm.
And uh, to the point na it doesn't matter kung magkano ang income mo, importante masaya ka sa ginagawa mo. Yun yun eh.
Okay, oo.
Galing ako doon.
Mm-mm.
Parang madaming taong nalilinya sa ganyang category.
Oo.
Hello.
<laughs> Okay.
Uh, nag-
<laughs>
<laughs>
nag-enjoy pero pero every paycheck, yung pera dumadaan lang sa kamay.
Mm.
So ano naman yung result-oriented? Ito naman yung it doesn't matter kung anong ginagawa mo, basta moral, legal, ethical. Importante yung take home mo for your family.
Mm-mm. Mm. Tama.
So nung nakita ko yung resulta nitong tao na to, sabi ko gusto ko yan, kahit di ko linya yan, gagawin ko talaga yan.
Oh. Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Hanggang sa pinag-aralan ko siya. Kasi kailangan yun eh.
Mm-mm.
And I believe you have to master your craft.
And kailangan mong matuto sa ibang tao. Kasi the fastest is to learn from other people's experience. Yun, yun ang alam ko. Okay, so,
Mm.
Then how would you make sense of yung discovery na kailangan mo pala talaga mag-transition?
Mm-mm.
Diba? And to really set aside kung ano man yung pinag-aralan mo. At saka you have to remember, Chinky, mataas yung tinapos ni, ano, ni Jogi, diba?
Yeah, chemical engineer yan.
Chemical engineer siya.
Mm-mm.
kasi pinaka-problema ko dun, yung unang-una, yung pride ko eh. Kasi, syempre, di ba, I'm a, I'm a professional.
Yes.
Di ba? So, kumbaga, ano sasabihin ng mga friends ko, uh, bakit andiyan ako sa ganitong klaseng linya? Pero sabi ko nga, you have to swallow your pride.
Okay, Jogi, pwede maikwento ng mabilis, no? Yung ngayon, kung ano yung ginagawa mo. Oo.
Now, I'm, I'm involved with AIM Global. So, nag-start ako May two thousand nine.
Mm-mm.
Sabi ko, that was my birthday month, yung May.
Mm-mm.
So, sabi ko, gagawin ko to para next year, iba naman ang birthday ko.
Oh. Mm.
So, uh, invited few of my friends. And good news naman po, lahat din sila ayaw nila. Ulit.
<laughs>
<laughs> Abo rin, abo rin.
Ayaw nila ulit. Same na naman. Oo, oo, ganun din.
Oo.
Yung first sixty-six ko, hindi naniwala.
Binilang niya.
Grabe.
Oo, oo.
Oo.
Ika sixty-seven, yun naniwala. Uh, from, from Davao naman yun. By the name of Mister June Agarao.
Okay.
So, itong June Agarao, dating embalsamador to. In a matter of uh, embalsamador,
<laughs>
Katakot.
Oo, oo, oo.
Okay.
in, in, in a matter of three months, um, talagang ano, lumaki yung network niya.
Okay.
Nagkaroon siya ng first car niya, yung Montero Sport.
Wow.
And then, six figures per, per month na rin siya.
Oo, oo.
And then, ngayon, ano na siya, tatlong sasakyan. Latest car niya is Hummer.
Wow.
Mm-hmm.
You know, hammer, martilyo.
Of course.
Yeah, Martilyo.
<laughs>
<laughs> Ano yung tao mo?
Ayan.
Tao mo?
Yeah, direct ko to.
Wow.
Yan. And then, nakapagpatayo na rin siya ng bahay sa Davao. Malaking bahay.
Okay.
So, nakakatuwa kasi yung, yung dati niyang um, background, eh, ngayon iba na.
Oo.
So, yun yung nakakatuwa kasi nakatulong ka na rin. Yung isa kong ano, friend, yung kay sixty-eight ko, uh, pangalan is Michael D. Tan.
Mm-mm.
Uh, nagkita kami, galing siya ng, ng U S. Pagbalik, na sama ko dito. In a year, uh, ano rin, uh, nagsi six figures na rin siya per month.
Mm-mm. Mm-mm.
So,
Okay. So kung itong mga nakausap mo, kahit na sixty-sixth or sixty-seventh and sixty-eighth sila, paano naman ikaw? 'Di ba? Kung nakatulong ka sa iba, paano naman nabago ang buhay mo?
Naks naman.
Because I think, Chinky, bago ka makatulong sa ibang tao, I think it's important na okay ka na rin sa mga pangangailangan mo. Everything should be covered before ka pa mag-abala, 'di ba, na, na
correct.
Mm-mm.
tumulong sa iba. So ano yung mga naipundar mo?
Oo, oo.
If we're talking about yung mga natulungan mo, nakapagpatayo ng bahay, may ganitong klaseng sasakyan, where does that leave you?
Mm-mm, mm-mm.
Now I have four cars.
Yes. <laughs>
Uh, can I, can I borrow one? <laughs>
Okay.
Yung first ko is uh, Pajero.
Mm-hmm.
Uh-huh.
Second ko is uh, Tucson. Yung third ko is uh, yung sports car na Nissan three fifty Z.
Okay.
Mm-hmm.
And yung fourth ko is Hummer din.
Okay, the reason why pinag-usapan natin to Chinky is because we want to highlight the fact na results-oriented siya.
Mm-mm, mm-mm.
Okay? So definitely, gusto niya yung, yung end result, kung ano man yung outcome, di ba? Kung ano yung Yan, yung mga naipundar mo.
Mm-hmm.
Ano naman ang feeling na, wow, di ba?
Oo.
Parang from being career-oriented, you shifted to being results-oriented and yan na, yan na yung mga nakikita mo ngayon pag uwi mo sa bahay.
Result-oriented. Mm-mm.
Ah, kasi naniniwala ko na kahit na hindi ako, hindi ko ginagamit yung profession ko, I'm still a chemical engineer. So, pwede kong balikan siya. Pero importante sa akin kasi is yung sa family talaga.
Mm-mm. Oo, oo.
Uh, so, noong una, yung, yung wife ko, ayaw niya ako ulit mag, uh, mag-network na ulit.
Network. Mm-mm.
Pero dahil nasa kanya na yung A T M ko, mahal na mahal na daw niya ako ngayon.
<laughs> Ay, nako.
<laughs> Meaning, di ba, importante pa rin, resulta pa rin.
Ay, nako. Oo.
Oo, results pa rin.
Pero sa parents mo naman, ano, interested ako sa parents ngayon.
Oo.
Oo. Ano naman yung ano kay Pep, mama, papa?
Siyempre, di ba, noong una, ano sila eh, uh, negative.
Negative. Mm-mm.
Kasi sabi nila, sinayang ko daw yung, yung career ko, yung pagiging engineer ko.
Mm-mm.
So, pero nung siyempre nag-aabot ka na, mag-iiba talaga yung ano eh, timpla eh.
Ano sabi? Anak, paano sumali dyan?
Ha? <laughs> Sabi sa akin eh, buti na alak, hindi ka nakinig sa akin nung nagsisimula ka.
Naks naman. <laughs>
<laughs>
Alam mo, pinapakita namin yung mga pictures talaga. Iba, alam mo, I, I'm sure yung feeling ba,
Ano-ano ba ang pictures na nakita natin sa screen for the benefit of our radio listeners?
uh, yung mga pictures na nung paano siya nagsimula, tapos paano ngayon siya nag-abroad, na bago yung buhay niya, kasama yung mga pamilya niya, nag-abroad siya.
Travel lang ng travel, di ba?
Di ba? Parang anong nararamdaman mo ngayon, Jogi? Anong nararamdaman mo?
um, cloud nine talaga ako ngayon. <laughs> Kasi hindi ko na-expect naman na ganito rin yung mangyayari sa akin.
Mm-mm.
So, ang, ang nung umpisa kasi, sabi ko, susubukan ko lang.
Mm-mm.
And sabi nga, hindi mo malaman para sa ito hanggang di mo sinubukan eh.
Mm-mm.
So, um, yung family ko nga, uh, nadadala ko na sa lugar na hindi namin dati napupuntahan and uh, nakakapagbakasyon na kami.
Mm-mm. Mm-mm.
So, I've been to U S na rin, Europe. Kakauwi ko lang galing Kuwait.
Wow.
And then, um, basta overwhelming yung, yung, yung feeling ko.
Mm-mm.
It's great.
Okay, ano ano mapapayo mo naman sa mga tao ngayon medyo siguro ganun din. Transition in ka, eh, di ba? Ah,
Tapos very, sabihin natin, career-oriented masyado and disgruntled sa, siba, sa, what's it, sa salary na tinatanggap nila every month.
yes. Mm-mm.
Pero they feel na meron talaga silang potential to make more.
Sa mga nag-iisip ngayon na if, if sa career na kinuha nila hindi sila happy or yung result nila hindi nila gusto, well, you just have to be open-minded. Kasi if you, if you close your door sa ibang opportunity, hindi mo ma, hindi hindi mo makikita yung para sa kung saan ka para talaga.
Mm-mm.
So, kung na-encounter mo yung ganitong klaseng business, well, sa akin, you have to, ano lang, tignan mo lang. No?
Mm-mm.
Pag-aralan mo. Kasi wala namang mawawala eh. And ang pinakamahirap kasi is, what if may mangyari sa'yo at hindi mo tinry?
Mm-mm. Mm.
Bigla ka magiging successful. Ano yung kukwento mo?
Mm-mm.
Mm-hmm.
Yeah. One, yeah.
Sabi, sabi nga eh, you have to be tested in life for you to have a testimonial.
Love that.
Wow, that's good. Nagbigay ng buhay, ng inspirasyon na huwag kayo talaga mawala ng ano, pag-asa. Kahit na nag-transition kayo, marami kayong best bumaksak, si Jogi tumayo muli, ngayon ay naging matagumpay. Okay? Parati namin sinasabi sa programang ito, to every problem, there's always a solution. If you're not part of the solution, you're part of the Prop.
Problem.
Always think positive.
Chink positive!
I don't know where to start. I'm just a little lost. I wanna feel like we're never gonna ever stop. I don't know what to do.